Ngayong araw na ito ay ang araw ng pagsisisi at panunumbalik sa Diyos. Huwag mo nang ipagpabukas, kapatid. Kung gagawin mo ito, sabi sa Isaiah chapter fifty-five verse seven, siya'y mapagpatawad ng sagana. Parang yan yung kinanta natin kanina, His mercy is more, and He will abundantly pardon tayong lahat na humihingi ng tawad sa Kanya. Lumapit tayo sa Diyos ngayong umaga habang siya ay matatagpuan pa natin, habang available pa yung pagpapatawad, habang siya ay malapit at aminin sa Diyos yung ating kasalanan. Pagsisihan at talikuran ang ating kasalanan, tanggapin ang kanyang kapatawaran at biyaya ng buhay na walang hanggan. Lahat ng ito ay sa Panginoong Hesus lang natin matatagpuan at mararanasan. Sa Panginoong Hesus lang tayo mayroong true happiness. Sa Panginoong Hesus, kaya tayo ay tinatawag na blessed people. Dahil sa Kanya, tayo ay may tunay na kapahingahan.